Waiting to open. Dito kami mag-ano para makita yung Sea of Clouds. Hindi kasi <laughs> kaya na makasama ko yung Marlboro Hills. So dito lang din naman yun. Maganda rin. So as of the moment, ako pa lang yung nandito. Pa? Masyado naman balot na balot yan, Teti. Ha? Balot na <laughs> balot ka dyan, ha? Ah, ah, ikaw, Inang. Kaya mo pa?
Ginaw na nga eh.
Oh, kaya mo pa? Kaya pa? Ha?
Kaya pa, ilang bayan pa pupuntahan natin.
Oh. Hindi, yung lamig kaya mo pa?
Ay, malamig na. Ayan na.
Eating breakfast.
Ang suot ni Kuyang ito. Ito ang suot ni Kuyang, oo. Pasok tayo. Pray tayo sandali. Joey.
Ay, puto. Welcome to Bontoc! Ah, saan yung bahay mo dyan?
Dito nga sa apartment na ito.
Ito?
Oh, tabi mo Sandali, bababa tayo.
Oo, dito kami nag-ano.
Mas Wari, bibili
Dito.
Mm, na-miss mo?
tayo para hindi tayo pagalitan.
Naalala mo?
Oo, eto. Oh, dito mismo.
Hmm.
Sige, oh.
Dito nananahi ang tatang mo.
I-video mo. Magano kayo vlog. Sino pa may mayonnaise?
Ang at.
Uh, saan yung tindahan mo dati?
Oh, dito, dito, dito kami.
O, sige, bumaba ka. Hmm. Saan? Saan banda, ina? Ituro mo.
Ito, dati ito.
Saan yung tindahan mo dati?
Oo, dati ito, tahian namin.
Ah, ito yung tahian nyo dati. Eh, ngayon, ano na? Hmm.
Alam ko, Diyos.
Hmm, tindahan, ibang tindahan na. O, saan pa banda dito?
Oh, ito, ito.
Dito yung? Hanggang saan yung tindahan nyo?
Hanggang, ah, eh, basta isang malaking ganyan, ito yung isang
Isang malaki dyan. Hanggang doon. O.
Diba?
Saan? Ito, tahian nyo dati. Pedestrian lane ka, Joey. Dito kami ngayon sa Bontoc. So, dito sila inang nanirahan noon. So, hinahanap namin kung saan sila dito tumira or nag-aral. Tas yun. So, nandito kami to reminisce all. So, para makita niya. Nasaan yung school mo dito?
Ayan, diyan ako nag-aral nung araw.
Saan?
Diyan, ito.
Ano tawag? O, lumapit, puntahan mo, Dad.
Oo.
Oh.
Puntahan mo, oh. Saan ka naglalaro? Naglalaro ka ba dito?
Oo, oh, dito, dito lang aming playground.
Hmm. Ayan yung school.
Oh, dito school.
Hmm. Saan ka dyan banda? Anong classroom mo dyan? Natatandaan mo pa?
Ayun lang, hindi ko na matandaan kung anong klase, ano, tatanong natin.
Sige.
Ah, ito po kaya yun? Ha? All, All Saints Mission. Oo. Kayo po mga teacher na yan. Ah, oo.
Ah, ano pakiramdam?
Ay, naku po.
Anong pakiramdam?
Masaya.
Masaya, oh.
Nakikita ang lahat ng...
Happy, happy?
Happy, me.
Happy, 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 happy.
Ayan, oh. Ayan yung makikita nyo. Ayan.
Eto na ang kalangitan.
Ang lamig na naman. Nasaan na tayo? Ano na to?
Grabe ang ano, fog. Grabe ang fog.
Nasaan na to? Sa Ifugao.
Nasaan tayo? Ifugao na, Ifugao?
Oh, ikaw, Teti, kamusta?
Ah, nga, ah, na, nasaan nga ba tayo?
Nilalamig ka na naman?
Ewan ko. Ah, sa Rice Terraces.
Nasa Ifugao. Wala pa! Ifugao.
Ifugao! Baba
Ifugao.
Ifugao!
Ifugao!
Grabe!
Woo! Kaya mo umakyat?
Ha. Oh.
Kayang-kaya.
Oy, kalakas pala!
Oh, kaya naman pala eh. Oh, isarado mo nga.
Sabi ng pari, matahimik ka na lang.
Oh, isarado mo.
Sarap mo kay Pinto. Oh.
Paano mo na
Sarado mo.
Teka.
eh, ila, eh, ipit ito.
Oh, sarado mo.
Oh, ay, ang lakas.
Oh, lakas.
Nakawala sa hawla.
<laughs> Yan naman sina.
Kuya, ba't ba may isa-isa mo lang yung nilalabas? Apakaingay.
Ang ingay ni Teti.
Wala na yan.
Dad.
Masandali lang, mama. Masakit kasi.
Buti nga, nasa sa lahi natin yan.
<laughs> Woo!
Aba, hindi. Ala, ala, lahi nila, ala.
Wow!
Mga ako ng mga repolyo.
Sabi ko lang ako masakit.
Ramdam mo dyan, Inang, malamig ba?
Ay, naku po, ang sarap-sarap. Fresh na fresh na fresh.
Sobrang lamig. Oh, weather forecast. Wala nang makita ba, Inang?
Ay, hindi na makita. Pati mga repolyo.
Hindi na. Oh, Teti, ano? Kaya pa?
Nanginginig na ako.
Ano? <laughs>
Kanino yon?
Oh, ano, wala na kaming makita dito. Meron naman pala kahit pa paano. Pero grabe. Grabing guys, ito yung sobrang lamig. Wala akong jacket. Dito kami kakain muna. Dito kami magsa-stop over. Ganitong view. Oh, shit! Dito muna kami nag-stop over.
Secretary? Oh.
Kasi gutom na, lunchtime. So, yan. Tas yung view namin habang kumakain. O, oh, diba? Saan ka pa?
Eh, lalagyan ko na ng ulam. Alin ang gusto mo?
Go. Welcome to Banaue! So, eto na tayo sa arts and antique nila dito sa museum nila.
May entrance daw, one hundred.
So, ready ka na?
one hundred daw.
Ah, may entrance.
Oo, hanggang third floor.
Ay! Kaya mo pa ba yun?
Kaya niyo ba?
Hindi ko na ka.
Oh, ang isang dalaw magkuhan.
Ikaw na lang.
So, nandito tayo ngayon sa pinaka, doon sa malapit na yon, doon sa may tao na yon, doon tayo pupunta para makita yung buong hagdan-hagdan pala yan. Wow! Excited na ba kayo? Wow! Si Joey, video picture! So, samahan nyo kami pumunta mismo doon sa lugar na yun. Oh. Hmm. Sige. Oh, sige lang. Ito walang C R dyan!
Okay, hindi na ako.
Wala, pag nakitaan ka dyan!
Huwag kayo titingin.
Makasuhan ka pa sa hagdan-hagdan pala yan.
Huwag kayo titingin, di na ako.
Bumaba pa talaga siya dun, no? Sige, lakad ka.
Hi! Picture pa ganyan.
Oh, bibili ka na naman.
Oh, ayan.
Ha?
Ikaw, siyempre, yung mga bata kasi kailangan.
Ano, bibili ka na naman dyan, inang. Oh, oh ikaw, Teti, shopping ka naman. Wala na naman pang paglalagyan na. Malayo pa yung pupuntahan natin. Sino?
Si ang tawag, yung anak ni si Mia, mahilig yan.
Oh.
one hundred na lang. Oh, keep the change.
Oh, you speak English. You speak English.
I will give you the change na fifty pesos.
What? You will give the change? Or she will give the change?
No, not not five hundred.
Here.
Here daw, here. Here, there is the money now.
Other.
Come on. Oh, how much?
Mamila, may change.
Teti, anting-anting.
Oh, ayan. Keep the change na, ha?
Keep the change?
Mamila, bagay sa'yo.
Ay, Ire, magkano? fifty?
How much?
one eighty.
It's one eighty.
Ay, mahal.
Oh, no, it's not.
Mahal pa din.
Expensive?
Mahal pa din eh.
<laughs> Hi. Hi kayo. Hi kayo, inang.
Welcome to Banaue.
Oh, hi kayo. Hi, Teti.
Hi.
Hi, Daddy.
Hi, guys! Hi, guys.
Hi guys! Hi guys!
Yun. Hi guys. Yan, kaya niya?
Ito muna siya. Solo, solo muna.
Mm. Sige na, ang kaya mo.
Ah.
Oh. Kaya mo. Oh, sayaw pa, Inang, sayaw. Hoy! Hoy, Inang! Dito ka na, Inang! Tumingin ka na sa. Kaya mo pa?
Oo. Andito po ako. Kasi parang
Oh, next. Oh, may ikaw na doon.
Ano?
May picture.
Ma'am?
Oh, ikaw na. Oh, sige, me. Woo!
Ay, ayun na. Umuuba. Wala!
Hindi, wala. Metal to. Halika na. Metal to. Halika na. Oh, si Tete muna, oh.
Oh, ikaw nga muna.
Oh, Tete, kaya mo yan. Sige, dum wala pa, pangit.
Hindi, tama na dito! Hindi, pangit.
Sige pa, usog.
Tama na!
Usog pa. Usog. Malayo pa, sige. Malayo pa.
Tama na!
Ang pangit.
Pang, isa pa, konti pa.
Konti pa, sige. Doon sa paglagpas ng hose.
Paglagpas.
So yun guys, nakauwi na kami dito sa tinutuluyan namin. So from Sagada to Bontoc to Banaue. So, so, so may, ma, may pupuntahan pa rin kami. So magkita-kita na lang tayo ulit doon. See you sa Tuguegarao!